Hello everyone! Ayan, for today's video po natin mga kalalabs, nandito po ako ngayon sa harapan ng tindahan namin. Ayan, kung napapansin nyo rin po yung panahon, hindi ko po alam, makulimlim na mainit na nagbabadya po yung ulan, takanay doon eh. At ayan nga mga kalalabs, namumulaklak na naman po yung mga talahib at season na naman po nila. Kaya nga po season na naman ng mga sore eyes ngayon, takanay do. At talaga naman pong nagpapasalamat kami sa loob ng mahabang panahon mga kalalabs, hindi pa po kami nagkakaroon ng sore eyes, takanay do. Sana wag na po kaming dapuan. At syempre naman i-shoutout natin yung mga nagsusore eyes dyan at saka yung mga tapos ng mag-sore eyes. At dahil nga po namumulaklak na naman yung ating mga talahib dyan mga kalalabs, usong-uso na naman po yung mga ahas. Ayan, nagsisilabasan po yung mga ahas pag ganyan mga kalalabs. Actually po may napatay na naman po si Rufus nung isang gabi, takanay do. Kaya ingat-ingat po sa inyong mga paligid. At sakto rin po mga kalalabs na kapag po namumulaklak itong mga talahib ay sakto rin pong mahangin ang panahon. Kaya naman po dati nung bata kami, hinuhuli pa namin yan para mag-wish, takanay do ni. Kaya naman po kaway-kaway sa mga nakaranas nun at talaga naman pong ibublow pa po pataas after mag-wish ne, takanay do. After nga mga kalalabs, naglakad na po kami ng aking kapatid papunta po sa looban para bumili na naman ng backup naming ulam. Takanay do ne, alam nyo naman siguro kung ano yun. Habang naglalakad nga po kami mga kalalabs, ito na po yung mga pusa. Ayan, nakakita po kami pero po pag naghahanap kami, wala pong lumalabas, takanay do. At sakto nga rin po pala mga kalalabs, nakita namin si Rufus sa neighborhood. Ayan, nanliligaw po siya niya, takanay do. Ilang gabi na nga po niyang sinusundan yon. Fast forward tayo mga kalalabs, nakarating na po kami dito sa Block two. Ayan, dito naman po kami bibili ng Kanto Fried Chicken dahil na-miss po namin yung lasa, takanay do. Ayan, pass muna po pala kami sa Block five kina Ate Dayday at dito rin po kasi sa malapit may bibilhin din kami kaya naman dito lang muna po kami bumili, takanay do. At aminin nyo mga kalalabs, masarap naman po talaga yung mga Kanto Fried Chicken na ganito, di ba po? At sa tuwing nga pong bumibili kami dito mga kalalabs, lumalabas po tong aso na to. Eh. Kung nakikita nyo naman po, napakaamo po ng kanyang itsura at ang sarap po yata niyang alagaan. Charis. Ay naglalambing po yan mga kalalabs, gusto po niyang humingi at fast forward po tayo mga kalalabs. Ayan, pauwi na po kami sa mga oras na yan at nakikita nyo naman ay pumapapak po ng yelo ang inyong Emil Vibes, nakanaydo.